Salamat ni Ma'am Linda Colex. Happy New Year.
Hello guys, ngayon ay dalawin natin si Rina. Mayroon tayong ibigay na pamasko. Shout out ni Ma'am Linda Colex, maraming salamat. Rina! Ren! Rina! Yan po guys, ito po yung pinagawa nating bahay ni Rina noon ay ang sponsor natin si Ma'am Linda Colex din. So ngayon po ay mayroon tayong ibigay. Tinaga po yung ano, yung Mr. Apple. Daghang kayo mo kahoy. Daghang kayo silang kahoy panggatong. Hello. Hello. Mayong. Mayong. Udto. Oh. Kukubaw lagi kayo diri ah. Wa ni mo limpyo eh. Yan po ang sitwasyon nila ni Rina dito ngayon. Hey, Rina, ano po, maglinis-linis kayo? Porte man yung kugawa inyong balay. Rina, dali sa. Dali sa. Maglimpyo-limpyo ka? Hugaw kayo, nakatambak ka. Hmm? Mga kaldero ninyo. Napay mga kanon dito. Saan man na siya kanon?
Mm.
Ngano man na nakatambak mo na siya?
Kanang ding hurot kuan na mo ba?
Mga labahan. Hugawa sa inyong balay.
Busy masagkod ko sa pika.
Ha?
Trabaho masagkod ko ilang mama.
Nagtrabaho ka? Unsa may trabaho ninyo?
Dito sa okra, guna-guna sa kuan.
Ah, tumutulong ka sa pag ano sa okra ng nanay ninyo. Si Bikoy, nasaan si Bikoy ngayon?
Napas.
Nagtapas? Ah, nagtapas si Bikoy. Kumusta naman, Bless?
Oo. So kanina po eh doon sila sa nanay ni Rina, nag-ano sila, tumutulong sa okra. Yung pag-harvest ng okra ba? Nag-harvest mag-okra. Oo. So maglinis-linis kayo ha.
Mm.
Kasi minsan na pumunta kami dito para din matingnan yung kalagayan nyo dito. So ang ano po, yung sitwasyon dito sobrang oh, ito. Iwalisin mo to, ilinisan mo yung mga gilid-gilid ba? Ha? No, kasi mayroon kayong mga bata, delikado magkasakit na sobrang kalat po at saka sobrang dumi pati dito. Oh. Imong limpyuhan.
Oh.
Ha? Oo. Istog-istog ari, si ano po si Ma'am Linda Colix po nagpaabot po ng para pang ano po, para pang pamasko sa inyo. Ha, pang New Year na rin.
Oh.
Ha? Oo. Ito po. Linis-linisan ninyo ha, yung gilid-gilid ba?
Oh.
Ha? Yung mga lata ng ano? Yung lata ng Corn Norte, ano ninyo, ilagay nyo ng plastic, ha?
Panorte. Oh.
Mayroon kayong pamasko galing ni Ma'am Linda Colix, yung sponsor natin dito sa bahay. Si Ma'am Linda Colix, maraming salamat. At ngayon po mayroon siyang inabot. Ito, nakapin 1, 1, 2, 3, 4, 5,000, ha?
Mm.
Mayroon kayong 5,000 para mayroon kayong magamit sa New Year, ha?
Mm.
Oo. So ano, mayroon ka bang gustong sabihin kay Ma'am Linda Colix?
Salamat ni Ma'am Linda Colix. Happy New Year. Ni Sir Rene, Sir Tata.
Oo. Happy New Year.
Oh.
Oo, so mayroon kayong magamit sa ano sa New Year.
Oh.
Ha? Oo, at saka maglinis-linis ha. Oo, para masaya din yung sponsor natin na kada dalaw namin dito na makita namin malinis yung bahay ninyo.
Oh.
Ha? Oo. Si Baba Inday, unsay mo ikasulti?
Unsa sulti mo?
Ah,
Salamat po, Happy New Year.
oo, si Inday. Ah. Salamat po. Happy New Year. Palitin ni og kuan kanang imong bata ba, paliti og kanang sa katol-katol ba?
Oh.
Ha? Mang
Mo bitaw na palitan og tong kasalis.
Palit
Bot dan sad me akong sad pares mo yapon nanyapon kato yang dapaw ba.
Ikaw sad na asad no?
Ah, di naman to sa akong implant. Ako ah.
Maglimpyo-limpyo ha.
Ah.
Sige, adto na mi ha.
Oh, dara sir oh.
Sige. Ay na lang na ay. Ayaw na lang.
Oh, dada lang na.
Ay ayaw lang na kay ikaw lang na.
Dada lang na napamasan may mani dire.
Naaday mo manihan.
Oh, ilang papa.
Huh?
Dala, dala lang na.
Oh, binigyan tayo ni Rina ng mani. So happy may pamasko din tayo kay Rina.
Dala duha na kilo. Duha na gantang kuan nako bilin.
Basig wala na mo diha.
Napa duha ka plastic dire.
Oh, sige, salamat.
Tinabangan taon nako ilang papa.
Oh, binigyan tayo ng mani.
Oh.
Salamat ha. Sige. Dari bye-bye na.
Yan po guys, dito kami kay Ria ngayon sa Mabuli. So pagkatapos nito, patuloy tayo doon kay Kuya Ruben. Ito po yung bahay ni Ria dere. Na naata dere karon sa Mabuli.
Lapo ko sir.
Itong napok pa man eh.
Ano ay lingkuranan sir.
Asa ra imong bana?
Ay gilakaw.
Imong mga bata?
Na dire.
Na diha, na yung kuan dere, ilang balay. No? So mo sana namintana. Oo. Yan, dumaan kami dito ngayon kasi mayroong ipinabot si Ma'am Linda Colex. So, para mayroon kayong magamit sa New Year. Dagis dugamay are. Para mayroon silang magamit sa New Year. Timing. Timing, hindi lumagpas. Salamat, Ma'am Linda Colex, ha.
Salamat, ma'am.
Ma'am Linda Colex ito po. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Salamat kayo, Ma'am Linda Colex nga gihatag nimo aning 5,000 kapalit mi paranda karong New Year.
Oo.
Salamat kayo, Ma'am, og sa inyo sir Rene og sa Kabrutata. Salamat kayo. Dako na kaning grasya namo.
Oo, <laughs> Wala pong anuman.
Kapalit pud mig bugas.
So, yan pa. Maraming salamat talaga sa ating sponsor ngayon. So, dugay na mon hatod kay busy kay ni.
Okay sir.
<laughs> Grabe, libot-libot na mo.
Nang Oh, duha ka planggana.
Nang laba ka. Oo. Sige ha.
Salamat kayo, sir.
Dumaan lang kami dito. Pupunta pa kami kay Kuya Ruben.
Oo.
Dangog na ko. Ah.
Ayun, walang ulan. Yan, umaraw na. So ang yung daan na sobrang dulas pa rin. So dito kami ngayon sa lugar ni Kuya Ruben. Yung bahay nila nandoon eh. Doon sa unahan. So maglalakad lang tayo. Lakad lang tayo, maglakad. Dito tayo dadaan kasi hindi masyadong matarik dito. Dito po yung bahay na pinagawa natin sa nakaraang mga buwan. Napakagandang bahay po ito. Yan, kung saan ang ating sponsor si Ma'am Linda Colix. Madulas. Sobrang dulas. Kung sa ka?
Nanlaba ko.
Naami diri karon kay naami hatag pamasko. Kumusta imong suga? Wala ra na pa wan daot.
Wa man noon.
Unsa may handa ato Pasko?
Lungag mig saging.
Lungan mo saging. Oo. So karon mag New Year na pod no. Mag New Year na pod.
Ani dong.
Yan, mag New Year na pod na naay gihatag si kuan si Ma'am Linda para magamit niyo inyong New Year. Dong, kumusta? Wapo lang kag tope. Hmm? So si Kuya Ruben ngayon na nabutan namin naglaba. Naglaba.
Laba tagi.
Oo. So yan po Kuya Ruben, na mayroong inabot si Ma'am Linda para magamit niyo pag New Year, ha?
Ah.
Lumagpas naman Pasko, pang New Year na lang to.
Ah.
<laughs> So ito pa. 1, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Ah, <laughs> mana na nanay magamit, no? Oh, dong, naamoy pang New Year. Oh. So unsa pa sa imo kay soltero nga naay pang New Year?
Salamat na tawon ko kuan ni tawon nga diyan tami pang kuan.
Oo. Naay magamit.
Oo.
Oo. Merry Christmas and Happy New Year. <laughs> Yan, dong, Merry Christmas. Ha? <laughs> Yan po, maraming salamat, Ma'am Linda Colex. Kanina po si ang binigyan namin ng una si Rina, tapos si Ria. Last dito kay Kuya Robin. So, may na lang naa sila para pang New Year. So, gipaningkamutan ginamo nga dili mo lagpas. Busy pa kami, daghan pa kami inog hatod. So, giuna ginamo nila ha para na pang New Year. Oh, sige. Sige ha, Kuya Ruben. Dili ra kay magdugay. Kay napamila ka po.
Karon.
<laughs> Si binanatay niya mo kay parang human-human ba sila.
Biyag iyong kuan daw. <laughs> Biyag iyong buhat bahay daw ah. May sa doy.
Ka Jane eh.
Oo.
Oh, nahimuan jud ni Bro Tata.
Ngay, salamat nga na lagi may pang New Year nga kapalit na naghanda. Salamat dahil Ma'am Linda. Alex.
Ah, sige ha, sige ha.
Ah.
Di ba, hindi kay murag lain na po ang tempo. Ang tempo wala na po no.
Wala po.
Na sa bagyo ko no human eh.
Tingali. Nagmotor mo nga ri.
Oh, nagmotor.
Tangugar.
Maraming salamat again, Ma'am Linda Colek, sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin. Maraming salamat. Happy New Year! Yan po, shout out din ni Ate Nida, Miss LC 130, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga at sa lahat nating mga sponsor sa ating mga tinutulungan.